Yon, magandang araw muli sa atin lahat, mga ka-extra. At ito na naman yung ating masarap na lulutuin o menu ngayong araw na ito. Ito yung ating karning baka. Ay ginawa natin ng masarap na, na menu. Ayan. Kaya habang kayo ay mga nakatambay, mga ka-extra, ay subaybayan yung maigi. Ito yung ating nilulutuin. At nang kung sakali kayo ay uh, maibig gumawa nito, ay hindi na kayo magdadalawang isip kung papaano nyo gagawin. Kaya habang ating niluluto ito, ay inyong subaybayan. Tara mga ka-extra sa ating gagawin ngayong araw na ito. Yan, at ito na nga yung ating karne, ipinahiwa ko na yan ng manipis at yan ay hinugasan ko na rin ng ayos. Ayan, kaya yan ay ating eh, diretso na natin yan imamarinade. Ngayon, yan ang lalagyan natin ng ano, ng kalamansi. Yan ay piniga kong mga kalamansi na. Tapos, talagyan rin natin ng yan ng paminta para yan ang ating simpleng pampabango. At siyempre, yung ating toyo, hindi hindi mawawala yan.
Wow.
Kasi yan ang ating gagawing pinakang asin yan at sa pampalasa kasi yung toyo na yan ang mahiwaga natin. Yan. Tapos, siyempre ating lalamas-lamasin yan para magdikit-dikit dyan na sa ating karne yung linamnam ng lasa. Ayan. Pagkatapos nating mga halo-halo yan, malamas-lamas, siyempre ating ibababad dyan kahit mga, bahala na kayo kung mga ilang oras kasi, pero mas maganda niya may twenty-four oras natin nakamarinade dyan.
Wow.
Pero kung kayo nagmamadali, pwede na mga isang oras. At yan, uh, handa na rin ako ng ating kawaling maliit na yan na ating paggigisahan. Yan, lalagyan ko rin ng mantika para, at ito naman yung ating mga sibuyas at saka yung ating bawang. Dinami-damihan ko na yan para mas masarap at mm, talab na talab talaga sa ating karne yung ating yan. Ngayon, lagay na rin natin yung ating ano kasi mainit na yung mantika, yung ating bawang. Yan ang ating uunahin sa paggigisa.
Yan. Antayin natin yan na magpantay yung kanyang kulay, yung medyo mamula-mula para amoy na amoy yung bango nat ng ating bawang bago natin saka natin ilagay yung ating uh, sibuyas. Yan. At yung ating sibuyas niyan, dinamihan ko na yan kasi mas maganda yan. Ayan ay dagdag pampalapot pa rin yan sa ating karne. Yan, kahit hindi na kayo gumamit ng kung anumang sangkap na pwede nyo ipampalapot, ay yan na. Basta pagka natunaw yung ating sibuyas na yan, o nadurog na durog na yan, eh kusang lumalapot yung ating uh, karne. Yan ang pinakasabaw niyan. Kaya tamang-tama kung kaya yung maraming stock dyan ng mga sibuyas, ay yan ang gawin nyo. Yan. Pwede ko nang ilagay ngayon yung aking minarinade na karne nating baka. Yan. Mm-hmm. Tapos, ito naman yung ating pinagmarinadan. I-separate muna natin at itong ating ito ang ating haluin ng haluin. Yan. Hanggang sa magpantay yung lagay ng ating mga sibuyas at bawang dyan sa ano sa ating karne para um, nanunuot dyan lahat yung lasa. Mm. Kaya kung kayo maraming sibuyas dyan, ay siya. Kung kayo magluluto niyan, ay dagdagan na nyo na para maintindihan nyo ang lasa talaga ng inyong beef steak na lulutuin. Yan. Ayun, yan, munti na nagkakatas-katas na yung ating ano kasi yan talagang magka, magtutubig-tubig yan ng kasi may mga sarili yung ano yung katas ng ating karne kahit yan ay nakababad lang yan sa ano at napatulo na rin natin. Ganyan talaga yan kasi hindi mawawala yan sa ating karne. Yan, tatakloban natin yan hanggang sa ating luto. At ito naman yung ating sineparate kanina pinagbabaran o pinagmarinadan. Ay titimplahan natin yan ng panibago. Ayan, lagay natin yung ating toyo. Tapos siyempre maglalagay rin tayo dyan ng tubig. Ayan. At yung ating pamintang durog ay ating ilalagay rin dyan. Mm. At saka maglalagay rin tayo ng uh, asukal. Tapos haluin natin hanggang sa matunaw yung ating asukal. Mm. At pagkatapos niyan na matunaw yung ating mga asukal na yan, yan, pwede na natin ilagay dun sa ating karne. Yan. Haluin muna natin saglit. Yan. Ako, ang daming ka to katas ng ating karne. Tamang-tama yan, pandagdag pa rin yan sa ating uh, pampalambot ng karne. Ayan.
Kita nyo na, ah, nanonood na sa, sa ilong ang kanyang amoy at ang kanyang bango. Oh. Hmm. Yan lang mga kasimple ang paggagawa natin ng ating beef steak. Ayan. Ngayon, okay na. Takloban natin muna ulit pansamantala. Ayan. Kita nyo na, nagmamanti-mantika na yung ating uh, karne. Ayan, naiiga na. Yan ay sarili na niyang katas yan. Hmm. Yan, okay na. Pwede na natin yung ano, uh, dagdagan ng panibagong ano, panibagong sabaw.
Wow.
Kasi para mas lalo pa siya lumambot. Pagka ilalagay kasi natin dyan yung ating pinagmarinitan o yung ating timpla na na pandagdag dyan, yung pinarinid natin kanina. Yan. At yan na, inilagay ko na yung ating pandagdag timpla sa ating beef steak na masarap ngayon. Talagang masisiyahan kayo rito. Kaya huwag kayong mag-atubili na subaybayan nyo mabuti ito. Ayan na. Sus, nanunuot na talaga ang lasang to. Kita nyo na mga ka-extra. Talagang ibang-iba na yung lapot niya sa ngayon. Kasi natunaw na tunaw na tunaw na dyan yung ating ano, yung ating sibuyas.
Wow.
Kaya dinamihan ko kasi ang sibuyas eh. Yan. O, kaya mga ka-extra, huwag kalimutan natin itong ating ginagawa na tapusin nyo hanggang dulo para masiyahan kayo pagka kayo ay gumawa nito. Ayan. Talagang ano na, oh, oh, kita nyo na, oh, kasama na yung ating mantika. Kasi ganyan talaga yan. Ayan, oh, medyo kinakailangan talaga medyo may
Yun nga ang sabi ni ano.
kaunting sabaw yung ating beef steak. Ayan. Yan na. Kita nyo na mga ka-extra, talagang lapot na lapot na yung ating yung karne o yung sabaw niya. Ayan o, kitang kita ninyo yung mantika. Yan, lalagyan na rin natin ngayon ng ano, ng yan ang ating sibuyas na pula. Ayan, dinamihan ko rin yan para, nako, yan naman talaga ang laging design natin sa ating mga beef steak. Yan ang ating unang-unang pampaakit sa ating mga customer kung kayo may mga restaurant. Ayan na ang aking lutong beef steak ngayon. Tingnan, napakasarap. Kaya maraming maraming salamat sa inyong muli sa walang sawang pagsubaybay sa aking mamunting channel. At pwede na kayong magsidampot at kumuha ng inyong mga sariling pinggan at inyong kakainin. Ulam na lang ang inyong kukunin dito sa akin. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.